Good day mga kachillax! So, meron akong isi-share na secret sa inyo. Ito yung um, secret ko sa pag-travel kung bakit all the way nag enjoy na ako. And before that happens naman eh, dahil nagkaroon ako ng rock bottom sa buhay ko, kaya ako ay naging born again. Tapos binigyan ako ni Lord ng isang um, anointed pastor na kung saan um, ininstructionan niya ako na mag-pray kami sa oil and water. And this is the anointed oil part of it. And um, ngayon, dinala ko siya kasi marami akong nabalitaan sa Coron yung tourist ay na sumasakit yung tiyan. And yun nga, lahat naman kami kumakain ng pagkain, kaya lang merong isa doon na sumakit yung tiyan. Kahit ako uminom ako sa ano, sa water dispenser, hindi sumakit yung tiyan ko. Si Cassie lang. So, if kung titingnan mo, bakit siya lang and hindi kami. So, hindi siguro problema sa pagkain yun or whatever, kundi it's spiritual. So, ang sagot dun is prayers and eto na nga is anointed oil. O, ayan. Ito nga pala eh, nagluto kami kasi may in-invite nga sana ako dun sa aming ano, uh, island hopping. Pero hindi nakarating. So, kinain na lang namin. Ayun, ano yun, ano yan, bread yan na may breadcrumbs, na may tuna, niluto lang namin. So, ayan siya, okay na siya. So, ngayon naman, side trip tayo, nagsimba. Siyempre, of course, lagi kong hinahanap yan. Kasi totoo lang, hindi pa ako masyadong okay noon. So, so I still need uh, always, of course, church. And, ayan, Mount Tapyas na naman kami. Naman kami, ayan. And yung naririnig mong background music is, ito yan siya, yung kumakanta. So, may jamming-jamming kami. Kaya lang ito, yung mamaya, gabi-gabi na kasi yon, so hindi ko na rin ma-post. Pero siya yan, jamming-jamming kami.
Watch the side I I never made that ground. Crash to the surface where they can hurt us. We're far from the shallow now. Ooh. Shallow in the shallow, in the shallow, shallow. We're far from the shallow now.
Whoa, whoa,
Gagawin ko?
In the deep end, watch us I diving. I never meet the ground. Rush to the surface where they can hide us. We're far from the shallow now. In the shallow, shallow. In the shallow, shallow. In the shallow, shallow. We're far from the shallow now. Yes, perfectly. Thank you.
There be no sunlight if I lose you, baby. There is no clear skies if I lose you, baby. Just like this
Ayan, bababa na kami ng Mount Tapyas, tapos meet up na lang kami with Cassie for dinner. Ayan, is na experience namin doon. Konti. Hindi naman propaganda, basta na-experience lang namin. So, ayun, lutuin ng mga tirang pagkain, mag-D I Y kami sa C W, uh, C W C Beach pala yan, malapit sa Maquinit Spring. Ayan, hindi na kami nag-swim dyan kasi magsiswim din naman kami sa Maquinit Spring. Parang maganda mag-camping dyan. Ayun, guys. Ayun, medyo napagod na rin nga kami dito. Pero, ayan itsura ko dyan. Aura is life pa rin kami. Okay. So, ganito yung ginagawa namin. Nag, aano kami, um, may mga kanya-kanya kaming trip sa buhay, pero nagbe-blend in pa rin naman kami.
Oo, naglaglag lang lahat. Lumitaw kasi.
Busog na kasi sila. Busog na. Kanina kasi, ang dami nilang nakain. Nag-aagawan pa.
Kinakain ng mga
At ayan, tapos na yung araw namin sa Coron. At pabalik na kami. And ayan, nagka-sunburn si Marnie. Ayan naman yung binigay sa aming snack. Tingin ka pa rin sa, sa window para makita mo yung paglipad ng eroplano. Yan, ibig sabihin malapit na sa Manila.
Trying to get you, talking to the moon.
Yay! Ganda! Ay, ang ganda ng paglapag natin. Hindi masakit. Hindi, hindi ma... Hindi nga. Maganda. Maganda, hindi ano, tagtag. Napaka
At lumapag na nga.
And magbababay na kami sa isa't isa at nagkaroon kani, kami ng magagandang alaala na isang mga magkakaibigan. Hindi naman kami Um, laging magkasama, pero nagkakasundo kami, nagsisharing kami, budget-budget lang, kung ano lang yung makayanan, D I Y lang, pero hindi naman nang-aagrabyado, basta yung kaya lang namin. Ayan, nagpa-picture kami sa mga foreigner. Yan, oh. So, thank you for watching mga kachilak. Hope you enjoyed and God bless!